Laman ng palaka.
Lambot.
Bukong parang nano.
No, syempre di po.
Kung sawa ka na nga sa mga fast food mga mare, eh dito ka naman pumunta. Andito nga kami ngayon mga mare sa Kopong-Kopong Balibago Angeles Branch. Ko, akala ko sa pagtatrabaho, paglalaba at paglilinis lang talaga ng bahay yung role ko eh. Chares. Plano nga talaga namin mga mare, after ng out ko ay pupunta nga si Mister sa Manila dahil magpapamedical at magre-report nga siya. Pero pagsundo nga niya sa akin mga mare, nagbago raw yung isip niya, parang gusto niya na lang kumain. Siyempre mga mare, malapit na nga yung Valentine's Day, kaya Diyos ko, eto, bumabawi naman siya. Dapat nga na pagpunta niya sa Manila mga mare para mag-report at magpa-medical, Diyos ko, eto, dalawang stallion yung kapalit. Chares. Buti na lang mga mare, dito nga sa napuntahan namin ay napaka-presko nga ng lugar, marami nga ang kubo at ito nga yung mga in-order namin for today's video. Dahil tubong Mindoro nga si Mister mga mare ay namiss na raw niya kumain ng palaka, kaya ito nga yung in-order namin.
Pag naubos, nangayin.
Yan, serve mo ako para naman makita sa social media na sweet yung asawa ko.
Wala.
Kunwari.
Ay Diyos ko, kinikilig talaga ako dyan. Muntik na lang malaglag na talaga yung panty ko sa kilig. Chares. Iba pa rin talaga mga mare pag nagde-date kayo ng mister mo kahit matagal na nga kayo mag-asawa. Kala ko talaga mga mare mapapako na talaga ako sa paglalaba at paglilinis ng bahay, pero hindi, dinala niya ako dito. At dahil alam niyo naman mga mare na kapag Kapampangan ay masasarap nga magluto, ito nga ang in-order namin crispy ulo at yung palaka ay masarap nga siya.
Two. Malinis ba ito?
Mm. Alam mo, no?
Ba't, ma- ba't bilog? Bibilogin?
May laman yan sa loob.
Anong laman palaman?
Palaka din. Laman ng palaka na may ano.
O Diyos ko, nung nakita ko nga itong palaka, Diyos ko, nabubundat nga yung tiyan niya. Tinanong ko nga yung mister ko kung anong laman niyan. Diyos ko, palaka rin pala. Chares. First time ko nga lang kakain nito mga mare, kaya nga yung paa lang yung kinain ko dahil lasang manok naman siya. Kaya Diyos ko, pinagtiyagaan ko na lang talaga. Hindi rin kasi talaga ako kumakain ng mga exotic gaya nito mga mare, kaya nga medyo direndiri ako. Pero masarap naman kahit yung paa lang talaga yung kinain ko. Sabi kasi ni mister mga mare, ng mga bata sila ay nanguhuli nga sila ng mga palakang bukid at niluluto nga nila para kainin. Ganun. Marami kasi palayan sa kanila mga mare, pero ako Diyos ko, sa sardinas at noodles lang talaga ako lumaki.
Parang.
Chares. Dahil batang nineties nga ako mga mare, Diyos ko, naaalala ko pa nga ng mga bata kami ay gatas at kape lang nga yung kinakain namin. Minsan sardinas pa. At nung mga bata rin nga kami, nagluluto nga kami ng noodles noon. Payless pa nga yung tatak ng noodles mga mare. Kami mga magkakapatid na kumakain ay Diyos ko, sobrang dami pa ng sabaw.
<laughs> Basag na?
Palaka.
Palaka. Ew.
At ngayon nasa thirties na nga ako mga mare, ang dami ko ang realization sa buhay. Diyos ko, hindi pala ganun kadali. Yung nakikita mo ngayon sarili mo mga mare na pinagdaanan mo pala yung ganun kahirap, pero ngayon, Diyos ko, unti-unti mo na talaga naaabot.
Li. Bot.
Samahan mo lang talaga ng sipag at tiyaga mga mare at lahat nga ng pinapangarap mo ay maaabot mo, ganun.
So,
So yun na nga mga mare, dahil malapit na yung Valentine's Day, ay Diyos ko, kung gusto niyo dito pumunta, ay bahala kayo.
Marami
Marami naman kayong pagpipilian dito mga mare, kaya kayo na nga yung bahalang pumili pag napunta nga kayo dito. Hindi naman ganun ka-pricey dito mga mare, worth it nga at sobrang busog naman kami.
to. Mi.
Dahil nakabakasyon naman si Mister mga mare, ay deserve nga niya kumain sa ganitong restaurant. At dahil bagong sweldo naman ako dyan mga mare, kaya sabi ko sa kanya ay ako nang sasagot.
At hanggang
Hanggang dito na nga lang muna yung video natin for today mga mare. Salamat sa panonood.